Ang huling full moon ng taon ay madalas na itinuturing na makapangyarihan sa maraming paniniwala at kultura, lalo na sa larangan ng espiritualidad at ng mga ritual. Ito ay nagdadala ng enerhiya ng pagtatapos, pagbibigay linaw at paghahanda para sa panibagong simula. Narito ang mga kahulugan at gabay kung paano ito gagamitin sa mga ritual ng kasaganaan at ng kayamanan. Ito ay simbolo ng pagtatapos ng mga hindi na kailangan sa iyong buhay, tulad ng negatibong enerhiya, mga utang o kawalang katiyakan. Ang full moon ay sumisikat sa pinakamaliwanag nitong anyo at nagdadala ng kaliwanagan upang makita ang mga bagay na kailangang bitawan. Nagbibigay ito ng pagkakataong maglagay ng intensyon para sa darating na taon at ginagamit ito para palakasin ang layunin sa pag-akit ng kayamanan at kasaganaan. Puno ito ng enerhiya ng pasasalamat na mahalaga sa pagpaparami ng biyaya. Ang pasasalamat ay nag-aanyaya ng higit pang kasaganaan. Sa espiritualidad, ang huling buwan ay tumutulong sa pagkonekta sa mga natural na ritmo ng kalikasan upang mapanatili ang balanse at harmonya sa iyong mga layunin. Ang huling full moon ay itinuturing bilang pagpaplano para sa kinabukasan. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang huling full moon ay isang magandang oras upang mag-ayos ng mga layunin at plano para sa darating na taon. Ito ay tinuturing na masusing panahon para sa introspection at pagsusuri ng sariling layunin. May mga paniniwala na ang enerhiya ng full moon ay makatutulong sa pagsanib ng positibong enerhiya sa layunin ng isang tao. Maaaring ito ay gamitin para sa mga ritual o dasal na naglalayong gamitin ang mga pangarap. Sa ilang paniniwala, ang huling full moon ay iniuugnay sa pagtanggap ng swerte at paglisan ng masamang enerhiya. Ito ay maaaring gawing pagkakataon para sa pagsunod sa mga pamahiin na nagdadala ng kabutihan sa buhay. Pinaniniwala ng ilan na ang huling full moon ay maaaring gamitin upang linisin at iayos ang anumang hindi kanais-nais na aspeto ng buhay at ito ay maaaring tumukoy sa mga relasyon, trabaho o iba pang bahagi ng buhay ng bawat tao. Ang pagtutok sa huling full moon bilang isang oras ng pagpapakawala ng negatibong enerhiya at bagay na hindi na kailangan ay karaniwan ding paniniwala.
Sa ritual o pampaswerte na aking ibabahagi na maaari ninyong gawin sa gabi ng full moon, ay mangangailangan lamang po tayo ng isang basong malinis at babasagin at lagyan nito ng malinis na tubig, lagyan ng isang piraso ng cinnamon stick. Kung wala kayong cinnamon stick ay budburan nito ng cinnamon powder. Kung wala pa ding cinnamon powder ay maaari ding gumamit ng katamtamang dami o isang kutsarita ng asukal. Kung powder o kaya naman ay asukal ang gagamitin ay haluin ito ng iisang direksyon, pagkatapos ay lagyan ito ng isang piraso ng barya na kahit na anong halaga. Bago gamitin ang barya ay hugasan muna ito sa tubig na mayroong asin at saka patuyuin sa hangin at huwag pupunasan ng kahit na anong klase ng pamunas. Gagamitin natin ang mga sangkap na ito sa kadahilan ng ang tubig ay simbolo ng buhay at kalinisan at ito ay maaaring magrepresenta ng pagpapalakas ng enerhiya, paglilinis at pagbabago. Sa ritual, ito ay maaaring gamitin upang magbigay ng buhay at enerhiya, linisin ang isang lugar o bagay at magpahayag ng pag-asa at pagbabago. Ang barya naman ay maaaring magrepresenta ng kasaganaan, kayamanan at kaginhawaan. Sa ritual, ito ay maaaring gamitin upang simbolikong kumatawan sa pagtanggap ng mga biyaya at pagpapalakas ng kabuhayan. Ang cinnamon naman ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan tulad ng init, enerhiya at pampalakas ng kagandahan. Sa ritual, ito ay maaaring gamitin upang magbigay ng positibong enerhiya, palakasin ang pagmamahal sa sarili at magdulot ng kagandahan sa loob at sa labas. Ang asukal ay maaari ding magkaroon ng kahulugan ng tamis, kaligayahan at pag-asa. Sa ritual, ito ay maaaring gamitin upang magbigay ng positibong enerhiya, palakasin ang mga relasyon at magdulot ng kaligayahan at kasiyahan. Kapag pinagsama ang tubig, barya at cinnamon sa isang ritual, maaari itong magrepresenta ng pagpapalakas ng kabuhayan at kaginhawaan, pag-asa sa buhay at pagpapalakas ng positibong enerhiya at kagandahan. Kapag nailagay na ang barya sa tubig na mayroong sangkap ay ilagay ito sa isang lugar kung saan ito ay masisinaga ng enerhiya at liwanag ng kabilugan ng buwan sa loob ng isang oras. Kung umuulan naman sa inyong lugar ay maaari din itong ilagay sa bintana dahil ang enerhiya ng buwan ay andyan lamang kahit na ito ay natatakpan ng mga ulap. Pagkatapos ay manalangin at humiling na sa pamamagitan ng mga sangkap na ito, ang kasaganaan, tagumpay at kayamanan ay inyong makakamit. Maaari nyo ding pakinggan o gayahin ang simpleng panalangin na ito ng buong paniniwala at pananalig.
Panginoon, sa harap ng dakilang buwan, ako ay humihiling ng swerte at pagpapala. Ipinapanalangin ko ang barya bilang simbolo ng kasaganaan at pag-unlad sa aking buhay. Ang cinnamon ay aking idinudulot bilang simbolo ng init, pagmamahal at pagkakaisa sa aking puso at isipan. Ang tubig ay aking ginagamit bilang simbolo ng linis at pagpapahiwatig ng bagong simula. Sa tulong ng kalikasan at mga elemento ng mundo, naway maging tagumpay ang aking mga hinahangad at mapalakas ang aking kapalaran. Amen. Paalaala na ang ritual at panalangin na ito ay halimbawa lamang. Maaari mong baguhin ang mga salita o idagdag ang iyong sariling damdamin at intensyon sa panalangin depende sa iyong layunin at kahulugan ng ritual. Ang mahalaga ay ang tagumpay at tapat at masusing pagsasagawa ng ritual sa pananampalataya sa iyong sariling paniniwala. Pagkatapos ay pabayaan ang baso na ito na mayroong sangkap na masinaga ng enerhiya ng kabilugan ng buwan sa loob ng isang oras. At makalipas ang isang oras ay kunin ang baso at ipanghugas ang tubig na nasa baso habang sinasabi ang mga katagang ito. Cinnamon in my hands, money in 1, 2, 3, money will come to me. Cinnamon in my hands, money in 1, 2, 3, money will rain on me. Cinnamon in my hands, money will multiply for me. So mote it be. Pabayaan kusang matuyo ng hangin ang iyong mga kamay. Pagkatapos ay ilagay ang barya sa isang maliit na plastic at ilagay ito sa iyong bulsa. O kaya naman ay ilagay sa iyong wallet o pitaka at pabayaan lamang ito doon hanggang sa susunod na full moon. Kung sa iyong bulsa ito ilalagay ay palagi itong ilagay sa damit o bulsa na iyong gagamitin sa araw-araw at palagi mo itong dalhin saan ka man magpunta dahil ito ang magsisilbi mong lucky charm sa pag-attract ng swerte at ng pera. At sa susunod na full moon ay maaari nyo na itong gastusin, pambili ng pagkain o kaya naman ay gamitin muli ang barya sa pagsasagawa ng panibagong ritual sa panahon ng full moon. Ang cinnamon stick na inyong ginamit ay maaari namang ibaon sa lupa. Muli pong paalaala na ang lahat ng ritual o pampaswerte na ating ginagawa ay kailangan nating samahan ng 100% ng paniniwala, sipag, tiyaga at panalangin sa mahal na Poong Maykapal. Palagi po tayong magpasalamat sa lahat ng biyaya na ating natatanggap, maliit man ito o malaki. Higit sa lahat, lagi po nating tatandaan na makapangyarihan ang ating isipan.
Kung ano ang palagi nating iniisip at sinasabi ay ang siyang mangyayari, kaya't makabubuting iwaksi natin ang mga negatibong pag-iisip at maging positibo tayo palagi upang ang swerte, tagumpay, kayamanan, kasaganaan ay tuluyan na nating makamit sa taong 2026. Be positive, stay healthy, and be happy. Maraming maraming salamat po.